Hingin mo sa Diyos na Siya ang maging gabay mo araw-araw. Kapag inuna natin siyang hanapin at humingi ng kanyang direksyon bago pa man magsimula ang ating araw, may kakaibang nangyayari. Ang buhay natin ay hindi na muling magiging pareho. Ngayon, maririnig mo ang paalala mula sa Kanya. Ngunit unahin ninyo ang paghahari ng Diyos at ang Kanyang katuwiran, at ang lahat ng bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Mateo 6 oras 33 minuto. Sabi rin sa Kawikaan 3:5-6, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya. Ituturo niya ang iyong mga landas. Hindi tungkol sa alam natin ang daan, kundi sa pagtitiwala sa isa na siyang may hawak ng tunay na direksyon. Ngunit hindi ito basta-basta nangyayari, dapat bukas ang puso natin, at sinasadya natin araw-araw na lumapit sa Diyos. Itinuro ni Jesus sa Mateo 6 oras 11 minuto. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Bawat umaga ay panibagong pagkakataon para itanong, Panginoon, ano po ang nais mong gawin ko ngayon? Ano ang direksyon mo para sa akin? Para itong espiritual na kompas na laging nakaturo sa tamang hilaga. Kahit hindi natin alam ang lahat ng hakbang, sapat nang alam natin na siya ang nakakaalam. Ang pagtitiwala sa Diyos ay tulad ng pagsakay sa isang sasakyan kung saan siya ang nagmamaneho at tayo ay nakaupo lamang bilang pasahero. Hindi tayo lumalaban para kontrolin lahat ng bagay, kundi isinusuko natin ang manibela sa Kanya, sapagkat siya ang higit na nakakaalam ng daan. Naalala ko ang Jeremias 29:11, sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo. Wika ng Panginoon, mga planong para sa ikabubuti ninyo at hindi ikapapahamak, mga planong magbibigay sa inyo ng pag-asa at kinabukasan. Kapag pinaniniwalaan natin ito, nagkakaroon tayo ng kapayapaan at kalayaan. Subalit minsan, gusto nating tayo mismo ang gumawa ng plano at hihilingin na lamang kay Lord na pirmahan ito. Pero gaya ng nangyari kay Noe, kung nagtayo siya ng arko nang hindi ayon sa utos ng Diyos, tiyak na lulubog lamang iyon. Kaya bago gumawa ng anumang desisyon, malaki man o maliit, bakit hindi natin siya tanungin muna? Kapag naroroon ang kapayapaan sa puso, yon ay palatandaan ng kanyang pagsang-ayon. Ngunit kung may kaba at alinlangan, baka ibig sabihin ay huminto muna tayo. Ganito rin ang nangyari kay Abraham, Genesis 12:1. Sinabi ng Diyos na lisanin niya ang kanyang bayan at magtungo sa lupang ituturo niya. Wala siyang mapa, ngunit may tiwala siya at may kapayapaan sa puso. Ganito ang pagtitiwala, hindi batay sa nakikita kundi sa paniniwala sa salita ng Diyos. Kung tutuusin, hindi tayo gumagamit ng lumang balita upang maunawaan ang mga pangyayari ngayon. Ganoon din sa relasyon natin sa Diyos, hindi sapat ang kahapon.
Dapat araw-araw tayong nakikipag-ugnayan sa Kanya. Kapag palagyan tayong lumalapit, lalo nating nakikilala ang Kanyang puso at mas lumalago ang ating pananampalataya. Sa gitna ng kaguluhan at ingay ng mundo, ang Kanyang presensya ang ating angkla. Ang Kanyang salita ang nagbibigay ng kapayapaan na hindi maipapaliwanag ng tao. Ang karunungan niya ang nagbibigay direksyon kung paano natin gagamitin ng tama ang ating kaalaman. At ang karunungang ito, hindi lamang para sa atin kundi para maging ilaw din tayo sa iba. Hindi ito simpleng ritual lamang. Ang araw-araw na paghahanap sa Diyos ang ating buhay. Ito ang nag-ugnay sa atin sa pinagmumulan ng lakas, pag-ibig, at layunin. Isipin natin ang mga Israelita sa Exodo, 16 na oras 13 minuto. Kahit sila ay naglalakbay sa ilang, hindi sila pinabayaan ng Diyos. Bawat araw may bagong probisyon, tulad ng pugo at mana. Ganoon din sa atin, ang kanyang habag ay laging bago tuwing umaga, Panaghoy 3 oras 22 minuto negatibo 23. Minsan, nahuhulog tayo sa bitag ng ating sariling karanasan at akala natin alam na natin ang lahat. Ngunit bawat sitwasyon ay may sariling panahon at layunin, Ecclesiastes 3:1. Kaya't lagi tayong handang magbago ayon sa direksyon ng Diyos. Ang sabi ni Pablo sa Filipos 4 oras 13 minuto, lahat ng bagay ay magagawa ko sa pamamagitan ni Kristo na nagbibigay sa akin ng lakas. Kaya't huwag tayong manatili sa nakaraan. Araw-araw ay humaap tayo sa kanyang bagong awa at bagong plano. Ngunit tingnan din natin ang babala mula sa mga Israelita sa Exodo 32. Dahil naiinip sila sa pagkawala ni Moises, gumawa sila ng gintong guya upang sambahin. Dahil hindi sila naghintay sa patnubay ng Diyos, nawi sila sa maling landas. Ganoon din tayo, kung magmamadali tayo nang hindi kumukonsulta sa Kanya, maaari tayong magkamali. Maging si David, na matagumpay na mandirigma, ay hindi umasa sa sariling karanasan. Sa bawat labanan, humihingi siya ng gabay sa Diyos. Ganoon din tayo dapat, hindi natin sinasabi, kaya ko na ito, dati ko na itong nagawa. Sa halip, kumonsulta tayo lagi sa Panginoon. Ang kaso ni Joshua at ng mga Gibeonita, Joshua 9, tandang bawas 1-0, ay paalala rin, hindi lahat ng nakikita ay totoo. Kung kumonsulta lamang sila sa Diyos, nalaman sana nila ang panlilinlang. Kaya huwag basta maniwala sa lahat ng magandang alok. Hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Mga kaibigan, ang sikreto ay ito. Hanapin natin ang Diyos araw-araw. Sa malalaki o maliliit na bagay. Sa bawat desisyon, Siya ang ating gabay. Kung ginagawa natin ito, tiyak na ililigtas niya tayo sa mga patibong at ihahatid sa atin ang kanyang pagpapala. Ngayon, samahan ninyo ako sa panalangin.
Ama naming nasa langit, Ikaw ang aming luwalhati at papuri. Nagpapasalamat kami sa panibagong araw na ito at sa lahat ng biyaya. Panginoon, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Linisin mo kami at tulungan kaming magpatawad sa nagkasala sa amin. Ipagkaloob mo ang direksyon para sa bawat hakbang. Gawin mo kaming ilaw sa mga taong aming makakasalamuha. Sa pangalan ni Jesus, humihingi kami ng karunungan, kapayapaan, at kalakasan. Itinataas namin sa iyo ang aming pamilya, ang aming kalusugan, at ang aming mga pangarap. Punuin mo kami ng iyong biyaya at pag-ibig. Amen.